Let the battle begin!
Let the music begin! Ladies and gentlemen, welcome to the Dinamulag Festival!
So we have lots, really lots and lots of activities, not only to celebrate Dinamulag, but to initiate progress in Zambales.
Something that you can't describe. You know I got the juice, and I'm out here
Each booth is unique. Each booth represents the distinct characteristic and features of each town in the province of Zambales.
Nakikita naman natin na habang tumatagal ay lalong gumaganda yung mga float natin. Nakita natin na kahit na gabi, nakikita yung kagandahan.
Watch me as I go, now I'm taking flight. Find me in the
Palakpakan po natin yung 17 competing teams. Pinakita niyo po, no, ang inyong resiliency. Nagpakita po tayo ng magandang palabas ngayong gabi. With that po, saludo po ako sa inyo.
I was born, I was born to perform.
Kami po ay nagpapasalamat sa lahat po ng lumahok sa Zambaliwanag Float Parade ngayong taon na ito. Kayo po ang nagbigay ng liwanag sa probinsya ng Zambales.
Ngayon po ang araw na to, iwasan po natin ang magkasakitan kasi tayo-tayo pa rin naman po magkakasama. So, galingan po natin, pagbutihin po natin, let's enjoy the game.
Number 7, tumira, wala.
May the best performer win.
Okay po, lahat po ng mga racers natin, dumito po muna tayo sa loob ng ating gym.
So, sa lahat ng mga nandito, ingat lang. Ito yung mga pagkakataon na dapat nagtutulungan kayo.
Got a car, tell me where you want to go. We can chase the sun down south to Mexico. Got them sounds, tell me what you want to hear. Turn the speakers loud till we bleed from the ears.
That ain't never gonna change. Never gonna change, never gonna switch. 'Cause I'm in this game, yeah, I'm in this bitch. Just take another pay, yeah, we getting rich. Investing all the money in the bigger things. Yeah, we going heavy, yeah, we killing it. There's no doubt that we feeling it. They cannot hold us down, 'cause we never quit. We're the rebels of the town, now we get the shit. So the enemies, I'm taking them apart. I'm a young boss, got me feeling like the rock. They can never match it, they can never stop. 'Cause I've been really giving everything that I got. I've been looking at a plan on the block. Over with the killers and we going to the top. We blowing up your city and you might get dropped.
Hold up, now do what you do. Get loud, go ahead, get loose. Get down to business, tell everyone nothing's off limits. You can have anything you want. Anything you want. Tell everyone you can have anything you want. Anything, anything, anything. If you want it, you can have anything. If you want it, you can have anything you want. With that brand new style, watch 'em all get wild. Now do what you do. If you want it. Anything you want. Tell everyone you can have anything you want. If you want it, you can have anything. If you want it, you can have anything you want. With that brand new style, watch 'em Get wild. Now do what you do. Tell everyone you can have anything you want.
ArangkadaZambaleño!
Displays around sa sports complex, makikita yung creativity ng mga Zambaleños po.
May isang lalawigang pinupuntahan, Zambales kung tawagin, ito'y kinagigiliwan. Puno ng kulay at kagandahan, tamis ng mangga iyong matitikman. Papaiwan ka ba? Bilisan mo na.
Sa Dinamulag Festival, masaya, maraming events, at higit sa lahat, matatamis na mangga matitikman dito sa atin sa Zambales.
Magsasayawan Sumabay, sumayaw sa saliw ng Dinamulag. Iparayaw mo'y daya ni Zambaleño. Sungkitin ang saya, pitasin ang ligaya. Kung tamo'y nadiya, Dinamulag Festival! Tawagin na ang tropa at pamilya, ating pasyalan, Dinamulag Festival! Tahanan ng masarap at matamis na mangga, sabay natin itong matutunghayan. Papaiwan ka ba? Bilisan mo na. Magsasayawan sa piyesta ng mangga. Halika na at sumama ka. Sumabay, sumayaw sa saliw ng Dinamulag. Iparayaw mo'y daya ni Zambaleño. Sungkitin ang saya, pitasin ang ligaya. Kung tamo'y nadiya, Dinamulag Festival! Tuloy na po kayo sa Zambales, ng inyong matunghayan, masaganang ani ng mangga, singtamis ng mangga, mga ngiting makikita. Mawawala, lahat magsasaya.
Sumabay, sumayaw sa saliw ng Dinamulag. Iparayaw mo'y daya nin Zambaleño. Sungkitin ang saya, pitasin ang ligaya. Kung tamo'y nadiya, Dinamulag Festival!
Iparayaw mo'y daya nin Zambaleño, sungkitin ang saya, pitasin ang ligaya, kung tamo'y nadiya, Dinamulag Festival! Sumabay sumayaw sa saliw ng Dinamulag, iparayaw mo'y daya nin Zambaleño, sungkitin ang saya, pitasin ang ligaya, kung tamo'y nadiya, Dinamulag Festival!